Anong gusto mo? Tagalog o English?
Huwag niyo akong lukuhin!
She's wondering what clothes.
Mr. D.
Mga senador na walang ambag na batas? Alam nyo ba, DFAM, na may ilang senador tayo sa Pilipinas na wala pang batas na sila mismo ang principal author? Clear tayo dito, DFAM. Base lang sa facts and research.
Okay.
Kaya eto na.
Ano gusto mo? Ano gusto mo?
Oh my God! Oh my God!
Number 1. Senator Ronald Bato Dela Rosa, dating hepe ng PNP, pasok sa Senado noong 2019. Pero hanggang ngayon, wala pa rin siyang batas na siya lang ang principal author na naging ganap na batas. Oh man!
Hindi po ako abogado, Mr. President.
Baliw ka yata eh! Pero to be fair, co-author siya ng ilang batas gaya ng RA 11466 or Salary Standardization Law of 2019. Taas sahod para sa mga government employees. Pero, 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 hindi niya ito sariling panukala. Kaya ang tanong, sa dami ng isyu sa bansa, ni isa, wala bang sariling batas si Senator Bato? Number 2, Senator Lito Lapid. Veterano sa showbiz at Senado, pero tahimik sa legislative front. Wala rin siyang naipasang batas bilang principal author nitong mga nakaraang taon. Pero meron din siyang na-co-author. Ito ang RA 11650, Inclusive Education Act para sa mga learners with disabilities.
Wow!
Napakagandang batas nito, DFAM.
Wow!
Pero, again, hindi galing sa kanya ang orihinal na panukala. Mas active pa ata si Leon Guerrero kesa kay Senador Lapid sa Senado. Number 3, Senator Robinhood Padilla. Top 1 noong 2022 elections. Milyon ang boto.
Yung pong 26 plus million na mga bumoto po sa akin.
Pero ang performance, medyo bitin.
Hanggang ngayon, wala pa siyang naipasang batas as principal author.
Wow.
Pero, nag-co-author siya ng RA 11934, ang SIM Card Registration Act laban sa mga text scams. Napaka-importante ng batas na ito, proteksyon natin sa mga online scams. Pero again, hindi siya ang pangunahing utak nito.
Come on!
Mas sumikat pa ang pahayag niya tungkol sa marital sex.
Hindi po. Pag sinabing no, no means no. So, ang... Oh, no.
Di-fam, hindi naman lahat ng senador ay kailangang prolific author. May mga senador na mas tutok sa committee work or oversight. Pero kung wala sa lahat, walang principal bill, walang privilege speech, walang committee leaderships, aba, eh baka nga ghost senator na yan. Bilang botante, responsibilidad nating i-check ang performance ng pinili natin. Kung ang trabaho nila ay gumawa ng batas, pero wala silang sariling naipasa, dapat ba silang manatili sa pwesto? I-comment na ang inyong opinion. At kung gusto nyo pa ng part 2 ng mga senador na walang ambag,
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
type yes and mag-like, mag-subscribe, mag-comment, at mag-share kay Mr. D. Kasi masayang matuto!
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day! See you, D-Fam!